Ayun. Ang laki-laki nito. Bakla nito. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Ay, mga kalugit, mayroon pa tayong customer. Ayan, ang kuko ni sir, mga kalugit. Oh. Sobrang maga, mga kalugit.
Wala sa pabaidan diri day.
So, ayan. Dili alam ni sir kung diabetic ba daw siya o hindi. Dugay na ni sir, no?
Iko i kuya na may di nga
November. November na daw, mga kalugit. Eh, mga kalugit, malapit na po tayo mag five hundred thousand subscribers sa YouTube channel. Lagyan na.
Ipasa mo lang sa Ari na na, hindi hindi ano ni. Ipasa niya.
Sakit. Ay, bro, hag skip mo timo to. Ako ato.
Ipasa lang diri kay ipasa ko lang karon.
Eh, ano, mute di.
Ipasa lang sa
Ay, skip ako advertise.
Mo pa mag-send tayo? Sang dos mil eighteen.
twenty eighteen.
I-send ko lang, i-send ko.
<laughs> Wait lang, unya na bi. So, ay mga kalugit, magsa-start na tayo. Sa baan nila. Mm. Ayun mga kalugit, oh.
five fifty. five hundred fifty. May ara ka soft drinks natin? Oh, sige, sige. I-send ko lang.
Ayan, kailangan natin siya i-overcut, mga kalugit.
I-send ko lang. Ah, Joel Ogario?
Uy, sa baan ninyo, uy.
Ay, Annabel gali.
Uy, Christy, do taga bukid ka.
Ah, sige, sige.
Relax lang.
Bye-bye sa.
Sakit.
Te, gusto mo ano, te? Ay, may ara ba dito sa mo Gcash, te?
Laban lang sa'yo. Ayun, oh.
Dugoy, abi send ginam.
Dako kayo siya. Nagnana pa di sa piyak ko. Ayun, oh.
Ha?
Ano, dako, oh. Amo di ay siya, sir, nag, ano siya, oh.
Mubalik pa ba na siya?
Depende, sir.
Pwede ka na, depende. Ihatag ko lang number ko sa Gcash. Kaya number ko, ihatag ko lang.
Parang ito na lang.
May palihog ko sa isa ka pusher.
Dali lang hatag ko lang. Ha? Dali lang ha.
Ba ka? Dili ba kapila na ako.
Nagulat ako.
Kapila naman na siya di.
Di pa agatawa duha ka buok.
Pero itong una na okay mong kuko no. Wala na balik na no.
Kani man gud pag humana ko palugit, mag ako maglakad ako ng
Day. Sapatos, da, magsapatos na ka.
mm kay bumabalik.
Okay. Ay, nako.
Itong pusher, gud na ako nga dako may. Hindi na gaga gamay man na.
Ay,
Di sterilize na nilo.
oo. Hindi na ako bata.
Relax. Ayan na.
Agay!
Ayan na. O, oh, di ba? Perfect.
Ito ay.
Sakit siya na.
Puta.
<laughs> Ayun, mga kalugit. O, di ba? Daghan tayo operasyon karon mga kalugit.
Ah, kita to eh.
Sakit yun na siya. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. You know.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Asa si Christy? Oh, Diyos ko. I-silent my day. Ayun, oh, tingnan niyo, oh, Ginoo ko.
Dako.
Dako jud siya. Sa mga diabetic dira, hindi po allowed po si Mister Ingrown magtanggal sa inyo, ha. Hindi ka bawi ang bayad. Relax lang, ha. Relax lang, sir.
Tusok.
Mm. Relax lang. Tanggalan tani. Ayan, ayan. Ayan. Perfect.
Hmm. <laughs> Ikatawa na lang. Ikaw yung tissue, sir. O, sir, oh, tissue.
Ay, lang. Dito na. Nakita, oy.
Pero hindi na maayo kung may diabetic ka, manggod. Kung may diabetic ka. Ayan. May katusok pa. Hmm. Perfect. Dito naman tayo sa kabila.
Dapat ba?
Diri sakit dyan na diri. Oh. Hmm. Naglala naman siya. Relax lang. Relax, relax, <laughs> relax. May mga kalugit, malapit na tayo maglipat sa kabila nating salon.
Ah.
Ayan. Perfect.
Ay! Agay! Ah!
Naku, dyan siya, sir.
Kita, oy.
Sakit dyan siya. Isagit lang.
Ah! Agay!
<laughs> Ikaw ba? Ingani pa ba yung sa una, ha? <laughs> Hmm. Laki, oh.
Kita, oy.
May bibi, bibi na lang si Madir, oh. Malakaw siya, oh.
Sino?
Si Madir, oh. Dali lang, samtang wala pa si Christy.
Nagre siya.
Nagpa-cash in dali, do alipangag. Ay, ano.
Uy, man. Ayaw, may ako na. Buka na?
Wala.
Ah, sige na. Tulo yun.
Hmm.
Sabi ko dugay ka pa.
Dali lang sa imo, mulat lang.
Relax lang. Ayaw hila, sir, ha. Mag-cut lang ko gamay. Kaya naadiri, eh.
Bilang
Bye.
Hmm?
Sakit.
Isaso.
Kaya mo pa?
Ayan na tayo out sa.
Time out sa... So, yung mga kalugi, time out sa ang kinabuhi. <laughs> May pag-init dito, may B, kay i- ano na ako.
Nasuot.
Grabe kayo, uni, gawas na dyan. Diretso ng sakit nun. Pero okay na karon. Laban lang. Last na niya.
Ah.
Lubag masakit na tao.
Ah!
Hindi na
Sakit Sakit dun, sakit.
Kay masakit ni karon kung i-stop-stop na to. Ayan oh. Lugita T L ni Mader. Relax. Relax lang, relax.
Ah! Agay!
Res, res, lewgong res, sir,
Ay, abot ah. Nana po na.
Ikaw to ba maray? Basoy.
Asawa nimo?
Ito ba nga open oh?
Asawa nimo?
Ha?
Asawa nimo?
Dili oy.
Ay.
A phone card.
<laughs> What?
Uh, um, there was a delivery for uh, um, Sherwin Ladrido Salon, and it was uh, block uh, uh, fifty-six, lot uh, three.
Intertina. Lot six.
It was uh, um, Bahay Nako, uh, Uyab Ko Sentinel.
Agay! Agay! Ah!
Did you receive?
Ah! Ha!
Ano daw?
Agay!
Wait for a while, sir, ha? Because I have... Uh, oh, asa na to?
Ah.
Ayan mga kalugit. Ayan. May nakaganin niya taga downtown. Alas otso may nag-start na human may alas dos. Ginoo ko.
Ha?
Gibayaan ko.
Ayaw tawon.
St- sige man siya stop.
Ay. Kapit na na ako ah. Wala pa.
Human naman. Pero gipo-opera mo ni last time.
Kanilang yun. Dere.
Pero nagbalik yapon.
Oo, sa San Pedro. Dako kay ko gasto five thousand.
Nagbalik yapon no.
Wala nag two weeks ay. Balik na.
Ay, nagbalik yapon siya?
Iyo sa ginakausap.
Oo.
Hmm.
Mo na mo kasi kung ginakaw na huli.
Ayan, wala na.
Wala na.
Di ba? Tapos na.
Puta.
Bawal mo siya mahago pag kuan mga weeks.
Oh.
Ah.
Pag mahago siya mobalik mo gud.
Nga na imo ha.
Hmm. Yaon mo gano'n sa katong kuan gud nga topic sa ospital.
Ah, hapdusa oy.
So, ayan mga kalugit. Ayan, huwag niyo po kalimutan.
Mag-subscribe.
Mag-subscribe.
Ah.
<laughs> Mag-subscribe daw kay sakit na kayo ang kuko.
Ay, mo ko darling. Ko nagdarling naman sa imo.
Nay, dala dito ang akong pang cover, my babe. Ayun mga kalugit. Ato, dito, gipilo ko na siya. So mga kalugit, thank you so much. Mga kalugit, good evening, good morning, good afternoon, kung saan ka man sa sulok sa mundong ito. Ayan mga kalugit, magsha-shoutout tayo mga kalugit. Ayan, good morning. Ayan mga kalugit, shoutout kay Jeannie Bell Nituno. Shoutout kay Anastasia pa Paget. Shoutout kay Glinda Kumawas. Shoutout kay Pia Marid Maridiscar. Shoutout kay Lucky La, La, uh, Lucy Lucy Lau. Shoutout kay Buya. Shoutout kay Fernanda um Ferdinand Laiko. Shoutout kay Shout out sa inyong tanan. Ayan, shout out kay Glinda Kumawas. Shout out kay um, Angelina, uh, Angelina. Shout out kay Maandoria. Shout out kay Marian Dalisa. Shout out kay Anastasia. Shout out kay Remark. Shout out Maris, Marisa, Marisa Banto. Ayan, shout out kay Glinda Kumawas. Shout out sa iyo, Kalugit. Five years na akong watching sa iyo hanggang ngayon, the best ka pa rin. Mag three years pa man ako nag-vlog, no? Shout out kay Miss Jenly, uh, Jenly Vlog. Wow, sobrang galing niyo po talaga maglinis ng kuko, Mister Ingrown. Exior, Exior, kung lapit lang, ang sarap panoorin ang paglilinis mo. Gusto ko yung ganyan linis. Shout out kay Jean Hermosa. Shout out kay Maril, Marilo Ruiz. Shout out kay Nastasia. Ayan, shout out kay Glinda Kumawas. Shout out kay User. Shout out kay daga, daming comment ni Glinda Kumawas. Araw-araw ako nanonood. Galing mo, hindi ka nagbago. Si Raulod yang nagbash sa'yo, baka duling. Ayan, shout out kay Marie Ruiz. Shout out kay Nicole Tirona. Shout out kay Loris Cristobal. Shout out kay Gistrod, um, Gertraudi Satri, ang bot, nakalisod sa pangalan. Bibi Del Rosario. Uh, Aval Morty, shout out kay Bibi Del Rosario. Hello po, pa-shout out sana mayroon din ako pwesto sa Manila para malapit lang po kami mag, uh, magazines ko ko sa inyo po. Ayan. Ayan, shout out kay Darlene Lascano. Shout out kay Osiram Barbon Balmadris. Shout out kay Darlene. Shout out kay Mark Aguilar. Shout out kay Noraline Fihir Aquino. Shout out kay Bachuchay. Shout out kay Aisa Marie Apas. Shout out kay Evangeline de la Piña Gonzalez. Ayan. Shout out kay Mami Rosalia Solimio. Ayan. Shout out kay Loida. Ayan. Diba? Ayan, shout out kay Dinah Fa Isto, um, Istoista Torbila. Magaling mangtanggal ng ingron. Shout out kay Portia Lustada. Shout out kay Jessica Tanipa. Mariel Maye, shout out. Do pantig-pantig do elementary. Maria uh, Bentley Funiflor Kisel. So ay mga kalugit, daghang salamat po sa mga gatanaw sa akong vlog always. Ayan, sa mga followers, subscriber ko. Daghang salamat po kaninyong tanan. Ayan, sa mga always nanonood po sa akin. Daghang daghang salamat po. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much, God bless all. Bye-bye. Sawadee ka.